Nilinaw ni Senador Ronald Bato de la Rosa na hindi niya ipinag-utos na patahimikin ang mga tao sangkot sa illegal na droga. Ayon sa senador, ipinag-utos lamang niya noon bilang dating P N P chief na linisin ang mga lugar na talamak ang illegal na droga. Si Daniel Manalastas sa report.
Sa pagdinig ng House Quad Committee, humarap si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido. Si Espenido ay nakilalang pulis noong Duterte administration dahil sa iba't ibang kontrobersyal na kinasangkutan ng mga operasyon. Pero sa pagharap niya sa mga kongresista, mabibigat ang alegasyon na binitawan niya sa war on drugs ng nakalipas na administrasyon.
So nung kayo po ay nagkausap ni then Chief P N P Bato de la Rosa, ano po yung mga specific instruction niya or uh, marching order po sa inyo?
Ang instruction lang na tulungan mo ako, Juby, at saka si President Duterte, ang about this uh, war against illegal drugs. So dapat galingan mo ha. Ikaw ang i-assign ko as chief of police ng Albuera. So dapat mawala na yung mga drugs sa sa Albuera. Ang police, isa lang ang word, general word na ibigay. Lahat alam na namin ang isang meaning din. Pag, pag sabi na mawala, kasali na yung mamatay.
Ano po yun?
May pinakawalan pang alegasyon si Espenido sa anyay quota at reward system.
Ang kuta, ah, bawat araw dapat ang pulis may matukhang yung knock and play. Puntahan yung mga nasa list para pasurenderin sa police station, ah, para sila marehab or voluntarily. Ang reward naman, ah, it's very obvious for my assignment, Your Honor, Mister Chair, na lahat ng mga operation through buy-bust operation, search warrant, implementation, ah, may reward system yung mga local official. Ah, i- i- ano ko, Your Honor, Mister Chair, ang Ozamiz na nagbigay si Mayor Parojinog ng one hundred thousand bawat accomplishment ng buy-bust operation. So nakatanggap kami ng six hundred thousand. The other quota naman at saka ah, yung reward system, ah, alam ng mga pulis lahat yun, Your Honor, Mister Chair, na patayin, may, may ah, reward. Kung mamatay yung nasa watch list, may reward system yon ang ibigay. Your Honor, Mister Chair, maski may kasalanan yon o wala.
Si Senator Ronald De La Rosa na pinangalanan ni Espenido sa hearing na dating hepe ng P N P, sinagot ang akusasyon.
Oh, ano masama pala ito kung i-neutralize ang drug? You have to neutralize the drug, the drug problem. Di ba? May sinabi ko bang patayin yung uh, tao? Wala man ko sinabi patayin ng tao. Titingnan ko muna yung paano niya sinabi, paano ko niya sinabi.
Gawin mo lahat ng legal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar mo. Di ba? Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga adik dyan, lahat ng mga poser dyan.
Maliban kay De La Rosa, lumutang din ang pangalan ni Senator Bong Go sa pagdinig sa Kamara.
Dito po tayo sa POGO. Kasi nakasulat din dito po sa affidavit nyo na ang pumapondo din sa reward system na to ay mga POGO, galing sa POGO.
Yes.
Sana itong POGO may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa POGO, sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph forty ah, na si eh, tama po ba? Ito po ang ngayon na senador natin, Senador Bong Go.
That's the information I received from Mayor Navarro, Your Honors.
Si Senator Bong Go, tinawag itong sarswelang niluluto upang mamulitika at manira. Nagtataka rin si Go kung bakit naging parte ang pangalan niya kung hearsay lang daw ang mga pinakawalan ni Espenido. Itinanggi rin ng senador na may kinalaman siya sa anumang pogo at sinasabing reward system ng drug war. Samantala, naungkat din sa budget hearing sa Senado ng budget ng D O J para sa susunod na taon ang usapin sa International Criminal Court, kung saan nirereklamo din ang madugong drug war ng dating administrasyon. Pero sabi ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla, kailangan dumaan sa korte natin kung magkaroon man ng hakbang ang I C C sa pag-i-issue ng warrant.
Kailangan ho itong dumaan sa ating court system. Uh, ito po ay kinakailangan na ng isang action, action to, to enforce a warrant, uh, action to enforce a judgment. Kailangan po dumaan yan sa ating court system. Kaya hindi ho namin pakikialaman kasi yan po trabaho na ng Interpol. Sabihin natin, nag-issue po ng warrant of arrest ng I C C. Gusto ho enforce ng Interpol dito, pero para ho ito ay matuloy at hindi ho magkaroon ng kasuhan, kinakailangan pumunta muna sila sa korte natin.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.